Hello sa lahat. Ang title ng video ito ay Bakit Marami ang Tinatawag Ngunit Kakaunti ang Pinipili? Sabi ni Holy Spirit, karamihan sa mga tao ay nagnanais lamang na makapasok sa langit, ngunit hindi nila mahal o gusto si Jesus Christ sa kanilang puso. Nais nilang mapatawad, ngunit ayaw nilang patawarin ang mga nakasakit sa kanila or magsisi sa kanilang mga kasalanan. Gusto nila ang mga pagpapala ni Jesus Christ, ngunit ayaw nilang sundin ang kanyang kalooban sa kanilang buhay. Narinig nila ang tawag, ngunit hindi tunay na sumusuko at sumusunod sa kalooban ng Diyos. Tumanggi silang kumilos para gawing Panginoon ng kanilang buhay si Jesus Christ. So ito ang katapusan ng mensahe. May Jesus Christ bless you.